Alright, good morning guys. Good morning mga ka-emoto. Happy weekend sa lahat. For today's video, mag-solo ride tayo. Then, may gusto kong puntahan na ilog dito sa may Magallanes. So tara, samahan nyo ko at bisitahin natin ang ilog sa may Magallanes. So, nandito na tayo sa may Olivares, Tagaytay. At dito na ako mag-i-start mag-pin ng lugar kasi hindi pa nga ako nakakapunta ron. First time kong pupuntahan ngayon. Alam mo naman tayo, lagi tayo sa first time. Ayan, Alfonso. Yan, mas magandang daan kung pupunta kayo ng Tala River Park. Hilux, my dream car. Time check, 10:28. Umalis tayo doon kanina mga past 9. Hindi na natin masyadong inagahan, gawa ng malapit lang naman. So from Dasma to Magallanes is almost isang oras mahigit ang biyahe. Country homes. Country homes to the place I belong, West Virginia. Come to mama. Country homes. Country road pala yun, no? Cruiser. Ingay. Hindi naman talaga ganyan yung ano niya, muffler niya. Bakit gano'n, no? Talaga pag nagkakaedad ka, no, naiirita ka na sa ingay. <laughs> Baka kasi yung ano eh, pero kasi na yung iba, kapag may ingay yung motor nila, iba yung adrenaline, alam mo yun. Well, aminado ko, ginawa ko naman yan dati, nung kasagsagan pa ng XRM, talagang malakas. Tapos yung busina ko malakas din, gawa ng nananakbo tayo sa EDSA noon. So nagtatrabaho pa ako noon sa may Ortigas. Araw-araw akong nananakbo ng katarika ng araw. Tapos nananakbo na nakamotor ah. Tapos sa gabi yan, uuwi ng alas 12 ng gabi. So yun nga, nagugulat ngayon yung mga bus doon. Mabubusina ako, <laughs> kala nila. Kala nila malaking sasakyan. So ilang kilometro na lang ay kakaliwa na tayo. Ay, kakanan pala. So nandito na tayo sa may Twin Lakes, Tagaytay. Ayan.
Lagi lang kami daan ng daan dito ni Pangga. Hindi pa kami nag-stop over dyan. Marami makakainan dyan eh. Ayan, Twin Lakes, Tagaytay. Di pa tayo sa ano, kanan. Para makangetsi tayo, ngetsi-ngetsi. Alright. Lumagpas na naman tayo ng lilikuan natin sa kadadaldal. Lapit na tayo kumanan, mga kamoto. Amuyong, ito, Amuyong. Dito yung papuntang Magallanes. Let's go! Whoop, ano yun? Aso, aso. <laughs> Ang cute. Ang balbon. Ganda ng pagkakapintura sa tangke, oh. Kalawang. May mga pine tree, mga kamoto. Ah, ganda. Nung una hindi ka okay. Nung pangalawa hindi ka okay. Eh ngayon, pine tree. Corny. Ganda naman ang daan dito kahit paano. Aray. Oo nga, maganda nga. Agay. Sorry, Max Bell. Oh, sarap. Province na province. Ayun, yung ganyan, may bahay ka. Tapos ganun kalawak ang babantayan mo. Tapos may wifi ka, syempre. Dito sariwa pa yung hangin. Kasi hindi siya polluted. Natural, sariwa eh. I mean, ano, dito, kasi wala naman nabiyahe rito. Ayan, oh, katulad ng mga private vehicles lang ba? Diba? Hindi katulad ng mga jeep na mausok. So, hindi siya polluted. So, kaya mga kamoto, meron tayong mga nakakasabayan. Mukhang magsisipunta doon para maligo. Ayun, isang jeep yun. Tapos ito mga nakamotor. Tapos kanina may nadaanan tayong hindi ko lang na-captured. Mga naglalakad, mga residente rito. So, diretso tayo. Sabi ni Google. Siyempre, summer, ay mga taga rito lang sila is pupunta pa rin sila para magpalamig sa ilog. So, malapit na tayo. Ayan o, makikita nyo mga kamoto, nagpiyesta rito. Tulad niya, may banderitas pa. Look at that! Ang bundok, mayroong motor sa likod ko, paunahin na natin. Hindi mo na ka na. Gusto ko mauna eh. And we are here. So, doon pa po. Pero dito po yung daan ng falls. Ah. Ang layo ng parking mga kamoto. Hanap tayo ng parking. Ah.
Shoutout po sa mga taga Malabon.
Ay, tiga Malabon, layo nyo pa. Magkano yung parking? Iharap na lang natin para mamaya paglabas is madali lang.
Ang lulupit!